Magandang araw mga kasisi kong tunay! Gusto niyo bang matutunan ang pagluluto ng oxtail soup o kaya buntot ng baka? Tara, samahan niyo ako sa aking munting kusina. Siguradong mapapa-unli rice ang inyong buong pamilya. May ilang piraso dito ako ng buntot ng baka. Una, ibablush muna natin. Tanggalin natin ang dumi dahil nga ang dumi ay hindi maganda sa ating katawan. At pagkatapos na pagkatapos natin itong ibablush, ay tatanggalin natin ito sa tubig at huhugasan. Sa kabilang kaldero, maglagay tayo ng kalahating tubig ito at pakuluan. Pagkatapos na pagkatapos natin hugasan ang buntot ng baka, ito ay lalagay natin sa kumukulong tubig na pinakulo natin sa kaldero natin. At maghihiwa na natin dito ng carrots. Isang piraso lang po yung nilagay kong carrots. Naghiwa din ako dyan ng celery. At syempre, hindi mawawala yung ating kamatis. Isang piraso ang nilagay ko dyan. Dalawang piraso ng patatas. Isang pirasong sibuyas. Isang piraso din ng bell pepper. Pagkatapos nating mahiwa ang lahat-lahat, isahog na natin ito lahat-lahat mga kapwa nating O F W. At naglagay lang pala ako dyan ng dalawang dahon ng laurel. At napakulo na natin yung ating, uh, buntot ng baka. Ilalagay na natin yung ating lahat-lahat ng mga gulay dito. At lagain lang ito ng dalawang oras o hanggang lumambot yung ating buntot ng baka o oxtail soup. Pagkatapos ng dalawang oras, ito na yung ating buntot ng baka na sabaw. O diba, sabaw pa lang, mapa-unli rice ka na, sigurado busog ang iyong buong pamilya. O hanggang dito na lamang, maraming salamat po and bye-bye.